Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay October nine. Hello, shoutout po sa inyo mga kalaki. At ito na po mga three digit lucky numbers na gusto pong gusto po talaga ng mga lucky followers natin dyan. Lalong lalo na po sa Visayas at Mindanao at saka po sa abroad. Ito po ang three digit lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa, ayan, India nine two six, Philippines three eight zero, Thailand two one three, Taiwan one one four, Malaysia two seven five, Dubai eight three zero, Texas nine two four, China one eight seven, Singapore three zero two, Hong Kong two eight three, Sweden six nine eight, ano to, Philippines three one one, India, ay hindi, tapos na pala yung Philippines ano, New Zealand three one one, Australia seven two two, Mexico eight five zero, Canada one three nine, Israel seven two zero, Greece one one six, Las Vegas zero four three, Saudi eight seven five, Japan one nine six, ano to, Italy two seven four, Germany six zero nine, at sa Korea seven one three. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo ha. At dapat po three days inaalaga ng numero bago po palitan. Good luck.